Sagittarius, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong December sixteen to thirty-one. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan po natin. Mensahe natin for Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Ano po yung pwedeng maganap, Spirit Guide? We have giving money. Hmm, ano kaya ito? Ikaw kaya yung mamimigay, Sagittarius, or ikaw yung makaka-receive ng pera, no? Ngayong, ano na to, two weeks. Looking you up. Pero mukhang ikaw yung mamimigay. Meron ba kayong mga inaanak? <laughs> Ayan po. So, meron dito mga inaanak ninyo, pwedeng hindi na, hindi na kayo puntahan sa bahay, pero pwede po na, ayan, hanapin na lang kayo sa Facebook or sa social media accounts po ninyo. Kung kayo naman po ay mag-friend na, ayun, mukhang magme-message lang sa inyo. Parang walang pupunta dito or may pupunta man siguro, iilan lang, yung malalapit lang po sa inyo. Pero pag malayo na parang yun, i-chat na lang yung iba sa inyo. So, nasa sa inyo naman po yan kung magbibigay ba kayo. Or iba yung bigay nyo sa magpupunta at iba yung bigay ninyo sa mga i-chat lang kayo online. Reflecting. Ayan po. So parang iba naman sa inyo, ayaw nyo magpaabala ngayon, ngayong two weeks na to. So pwedeng wala kayo sa bahay. Yan, pwede naman na baka pinuntahan kayo, kayo yung wala sa bahay dito. Mm-mm. Baka magpa-post din yung iba sa inyo kung ano, kung kailan kayo babalik. Ayan po. So yung iba naman dito, pwedeng hindi naman kayo nagtatago, ano. <laughs> Sagittarius. Pagdating sa inyong mga inaanak, ayan. Or pagdating dun sa mga mamamasko po sa inyo. Pero depende kasi yan sa <laughs> religion ninyo. Depende yan sa pinapaniwalaan po ninyo. So tignan natin kung ano pa yung mensahe. Spirit guide, mensahe po natin. Mensahe natin, spirit guide.
Ano yung energy mo ngayon? Ano yung energy spirit guide ni Sagittarius? We have Six of Cups. Ayan, mukhang hindi mo rin naman talaga sila makakalimutan. So, yung iba nga po sa inyo, kung meron kayong pupuntahan or wala kayo sa bahay nga ngayon, ngayong two weeks na to, ayan, nakahanda naman yung mga ibibigay nyo sa kanila. Tapos ito, parang meron din yung iba dito, uuwi kayo ng province. Ayan po kasi we have Six of Cups. Mm-mm. Or more on, parang napaka-sentimental, napaka vulnerable ninyo ngayong two weeks na to. Parang madamdamin kayo, ganyan. Emotional kayo, ganyan po. Energies around you naman, we have the Empress. Marami ba sa paligid mo mga anak ngayong two weeks na to? <laughs> Ayan. We have the Empress energy or siguro maaalaga lang. Ayun, siguro na yung iba sa inyo kung nasa malayo kayo, tas ganyan yung mga nakikita nyo, mga maalaga sa anak, pwedeng namimiss nyo yung mga anak nyo, kaya din siguro nalulungkot kayo dito, di ba? Kasi nga holiday season eh, tas pwedeng hindi nyo sila kasama, pwedeng malayo kayo sa kanila. So for some of you po, ayan, pwedeng kachat nyo lang sila, uh, pwedeng magbigay lang nga kayo ng pera, kunwari panghanda, pero yung kayo mismo talaga is hindi kayo present doon sa occasion na yon, tipong ganon. Ayan, sa Christmas at saka sa New Year. Tapos, ayun nga. Maalagay na sa paligid mo eh, kaya siguro mas nalulungkot ka. Yun yung nakikita ko dito. Gusto mong umuwi, yung iba sa inyo kasi, Sagittarius, pwedeng malayo kayo sa inyong family. Or nasa ibang bansa yung iba sa inyo, baka ibang bata yung inaalagaan ninyo. Yung tipong ganun ba? No? Sa halip na anak po ninyo, pwedeng iba. Or, yun nga, nasa malayo kayo. Tignan natin pagdating naman po sa, sa trabaho. We have the Sun. Okay, so ayan, may giving money tayo dito pagdating sa work. So, yung iba po sa inyo, pwedeng ito ay bonus. Ayan, <laughs> mabigyan kayo ng bonus. Some of you, salary increase. Mm. Pwedeng may gift kayo na ma-receive sa mga boss po ninyo. Check natin pagdating naman po sa, ayan, sa work pa rin tayo. We have Six of Swords. Oh, yung iba nga sa inyo talaga parang malayo kayo sa inyong family. Kaya parang, uh, ayoko, naho-homesick kayo, nalulungkot kayo. We have Eight of Swords. I know. Nalulungkot talaga yung iba sa inyo eh. Wala kayong magawa. No? Parang need nyo pa rin talagang mag-work. Ayan. So, pwedeng may nagbabalak din dito. No? Tignan natin kung mag-for good. Eight of Pentacles, yes. Meron po dito, nagbabalak naman talaga mag-for good. Pero, ayan, pwedeng yung next year, ipon-ipon pa talaga kayo. Ayan po. Tsaka ngayon kasi, kung ngayon kayo magpo-for good, alam niyo na hindi kayo makakasurvive. Pwede kasi walang ipon yung iba sa inyo eh. Kasi baka lahat pinapadala nyo sa family nyo. So yung next year, wag ganun yung gagawin ninyo, Sagittarius, na ipapadala nyo lahat sa family ninyo. Yung kinikita ninyo, mag-save talaga kayo para sa future po ninyo.
Kasi di naman forever malakas kayo. Hindi forever meron kang trabaho. Swerte nyo kung yung iba sa inyo, ah, lagpas na kayo sa, sa, ano ba, sa sixty, pero may work pa rin kayo. Pero hindi naman kasi lahat, di ba? So, tignan natin pagdating sa kaperahan. Nine of Wands. Meron tayo ditong Queen of Cups. Tas meron tayong King of Cups. Okay, kayo ba ay breadwinner sa inyong family? I don't know kung single pa yung iba sa inyo, Sagittarius. Pero parang kayo yung, ayan o, kayo yung nagsisecure kasi sa parents ninyo. Or kayo na lang ba sa family, some of you, sa family niyo, sa mga kapatid niyo, kayo na lang yung walang asawa. So, pwedeng ganon. Ace of Cups. Ayan po, may hindi ka matitiis talaga. <laughs> So, ayan nga, pwedeng kayo din naman yung magbigay ng uh, pera sa family ninyo ngayong uh, holiday season na ito. Ayan, baka may ipapadala kayong pera. Check natin. Okay naman po yung kaperahan ninyo. Hindi, ayan, basta masipag lang talaga kayo. Makaka-survive po kayo. Hindi lang survive eh. Even yung iba po sa inyo, yung mga goals ninyo, mga malakihang goals ninyo, pwede nyo talagang matupad yan because of your work, because of your dedication. Tingnan natin pagdating naman po sa business, if ever may business po kayo. The Wheel. Mm, ang ganda ng business ni Sagittarius, no? I, I mean, kayo, Sagittarius. Kung may business po kayo, ang ganda ng business ninyo ngayon, no? We have Ten of Swords. Parang ubos <laughs> yung stocks po ninyo bago matapos yung taon na to. Laki talaga ng kikitain ninyo. Ayan po. Ah, wala naman ako nakikita dito na manloloko sa inyo, no, pagdating dito sa inyong negosyo. Ayan po, napakalaki po ng inyong kikitain. We have the Wheel. So, kung minamanifest nyo talaga na makakakota kayo ngayong two weeks na to, makakakota po talaga kayo. Yun yung makukuha ninyo. Ang ganda po ng inyong kaperahan. Mapapaikot nyo pa to. Mm-mm. Kaya din siguro magaan sa inyo para magbigay ng pera ngayon. You know, kasi, ayan nga po. Malaki yung inyong kikitain sa business or ito sa trabaho, may ma-receive naman kayo na bonus or salary increase. Check po natin pagdating naman sa family. Sa family, we have Three of Pentacles. So, ito po, nakikita naman dito na nagwo-work naman talaga yung family po ninyo, ano. I mean, hindi lang nagwo-work as in, as in literal na nagwo-work. Ibig sabihin parang nagtutulong-tulong kayo dito. Pwedeng sa mga bayarin, ganyan. So, kung meron naman po dito sa family members mo na kaya na talagang magtrabaho, nagtatrabaho na po sila. Mm-mm.
We have the Chariot. Para kasing sabi ko nga sa iyo, yung iba po sa inyo, kung kayo ay single pa at kayo na lang yung walang asawa sa family, sa mga kapatid mo, yun yung pinapakita dito, parang ikaw lang din talaga, no? Ayan, I mean, mas malaki yung contribution mo pagdating sa parents mo. We have the Chariot or the other way around. Kung kayo naman po ay may anak na na nagwo-work or siya na lang yung, sabihin natin, kasama nyo sa bahay or siya na lang yung walang asawa, single, ayan po, tinutulungan po talaga kayo. Parang ang swerte nyo talaga sa kanya. Tingnan natin. I mean, hindi nyo naman siya inuobliga. Kasi yung iba po sa inyo, pwedeng may trabaho pa rin kayo dito. Okay, so we have the Chariot. Meron ditong pamilya na pwedeng bibili po ng sasakyan. Ayan. We have the Chariot or magve-vacation kayo. Baka mag-ano kayo. Oo, may vacation kayo ngayong ano na to, ngayong holiday season. Either mag-staycation yung iba sa inyo or mamasyal yung iba. Check po natin pagdating sa friends. We have Temperance. Meron tayo ditong The Hanged Man. Mukhang naiipit ka dito sa isang kaibigan mo na to eh. We have Five of Wands. Sa halip na maganda yung, yung flow, kung ano man tong tinatrabaho mo, Sagittarius, bumabagal because of this friend. This friend. Oo. Parang pinapabagal ka niya. He or she is slowing you down dito sa mga gagawin mo. So, parang siguro wag mo nang intayin tong kaibigan mo na to kasi mahahassle ka lang. Parang sinasadya niya po kung ano man yung delay na pinaparanas niya sa'yo ngayon. Sabihin na lang natin, ayaw niya na mag-succeed ka. Tignan natin sa love life mo naman po, kamusta? Kamusta naman po ang love life ni Sagittarius Spirit Guide? Kamusta naman po ang love life ni Sagittarius? We have the Moon. May nako-confuse po dito. Uh, there's a feeling of uncertainty. Ka-, uh, Knight of Cups. It's either ito yung, yung nafe-feel, yung nakaka-feel na to, yung taong pumoporma sa'yo, yung taong nakikipag-ayos sa'yo. May reconciliation din kasi na pinapakita dito. Pero for some of you, pwedeng wala kayong nararamdaman na sincerity dun sa tao na yon. So, kailangan nyo muna parang, ayan o, diba, nag-overthink kayo. Ibig sabihin nga, kung sino man yung tao na to na nakikipag-ayos sa'yo, ayan, could be your person, diba? Uh, karelasyon mo, asawa mo, parang hindi mo nararamdaman yung sincerity dun sa taong yon. Kaya, <laughs> hindi mo alam kung papatawarin mo ba siya. Ayan. Or sabihin natin, sasagutin mo ba yung tao na yan? Tignan natin ha kung pure naman ba yung kanyang intention sa'yo. We have King of Pentacles. Ayan naman po. Pure naman po yung intention niya. At hindi rin naman daw, sinasabi naman dito, no, hindi rin naman daw siya mag-aaksaya ng oras kung wala ka lang sa kanya. Kung wala ka lang para sa kanya, di ba? So, ayun po. Tignan naman natin ang health.
More on siguro, baka ikaw yung nakakaramdam ng confusion towards sa tao na yun. Pero yung tao na yun, sigurado siya eh. Dito oh, sa nararamdaman niya sa'yo or dun sa ginagawa niyang efforts towards sa'yo. Health mo naman, kamusta? We have Seven of Pentacles. Meron dito parang kaka-recover niyo lang po sa sakit, Sagittarius, ganyan. Um, pwedeng sa mga ugat-ugat yan, sa mga muscles for some of you. Ayan. So, inuman nyo lang daw ng gamot. Kung ano lang talaga yan, ah. Pero pag malala yung nararamdaman ninyo, ah, syempre, magpa-check up po kayo. At bilisan nyo na kasi holiday season na eh. Baka maabutan pa kayo ng Christmas at saka New Year. Mahirap na. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo ngayong uh, December sixteen to thirty-one. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel sa araw-araw na pagbalik. At clean nyo na po yung plate ninyo, di ba? Para salubungin naman natin ang twenty twenty-five na, ayan, malinis ba yung ating hangarin, yung ating puso, yung ating isipan. So, yan lang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.